Yes, magandang araw, magandang gabi. Ayan po, grabe po. Naglipana po dito ang suha. Napakaraming suha. Talaga, mura nga dito, ano? Oh, ayan, pomelo, suha, iba-ibang klase, oh. Pwede na po siya iba-box po. Ayan, dami, dami, dami. Ayan, oh. Grabe. Ayan. Oh, pwede na take out po yan. Mega, mega love shout. Ay, kuya, yung bag ko.
Durian all sizes.
Ayan, durian. Oh, ang durian, oh. Oh, ang dami. Magsasawa ka talaga, oh. Oh, ang dami po. Ito, ang dami rin, oh. Oh. Isang ano lang. Dami, oh. Dami rin, oh. Oh. Mangosteen. Dami.